Puta, ano, alam mo ba, naputol yung ulo ng ano kasi natigbas na. Putang ina. Oh, ginawa ng isa. Pinulot oh, tapos ginanon oh.
Ginagulong Ginagulong.
Oo.
Ginagawa mo.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> No, no.
Pero dito sa amin kuya, may nagtagaan. Nagtagaan, ang haba ng mga ano, gano'n oh.
Dalawang beses na yan!
Ano, putol yung ulo eh.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Oh, putol yung ulo pero na ano kaya per kilo?
40 ang kilo.
Grabing init kuya.
Sobra. Kahapon pa ngayon, talagang sunod-sunod na pala.
Pero doon sa amin, nung nakaraan, may nagtagaan kuya. Oo, grabe ang haba ng mga, ano ba, itak nila.
Kita.
Puta, ano, alam mo ba, naputol yung ulo ng ano, kasi natigbas na. Putang ina. Oh, ginawa ng isa. Pinulot oh, tapos ginanon oh.
Ginagulong Ginagulong.
Oo.
Ginagawa mo.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> No, no, no. No, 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 no.
Oh, hindi.
Ginawang guling.
Eh, hinagis dun sa ano, sa kalaban, nakatabla pa kasi kumagat pa dito, oh, may rabis pala yun.
Ginagawang huli.
Oo, ano, patay din.
Patay, patay rin yung.
Tabla sila, parang manok eh. <laughs> Oo nga. Grabe, gulat nga ako eh. Hindi ko lang nabidyohan kasi ang bilis ng pangyayari, biglang nawala sila, naglaho na parang bula, eh, nawala.
Baliw.
Ay, naglakad pa.
Tapos, siguro, nawala lang eh. Oo, gulat nga din ako nun eh.
Saan banda nangyari?
Yung banda sa ano, sa California.
Ah.
Dati kasi ako ano din eh. Yeah, mainit sa sobrang init na siguro to.
Yes, man! Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babae.
Eh, pag-picture ko na, sige, patayin nyo.
Ha?
Papatayin nyo.
Ang trabaho doon, magdamag. 6 hanggang 6 ng umaga. Wala na naliligo doon.
<clears throat>
Pagbabasa mo ng tubig yun.
Ha?
Oo, ganun yun.
Pero dito sa amin kuya, may nagtagaan. Nagtagaan, ang haba ng mga ano, gano'n no.
Dalawang beses na yan!
Ano, putol yung ulo eh.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Oh, putol yung ulo pero nakatabla pa yun kasi ginanon ba naman yung ulo, nalaglag na yun sa baba, tapos ginanon sa ano, oh, tapos nakakagat pa dito, nakatabla pa. Oo nga. Ah, grabe.
Ginagawa mo.
Grabe nga yun.
May rabies yun na nakatabla ka.
Oo, inagis na, putol na yung ulo eh.
Nakita ko.
Putol na.
Pagkagat na rabies.
Ako. Tapos di ba, naputol na yung ulo, tapos inagis dito oh. Pinulot ba naman ito, nakakagat eh.
Ano ka nasisira, ulo?
Oo. Grabe yun. Oh, sa amin.
Nakakagat.
Putol dito.
Masarap pa na kobo sa ano, sa Sablayan. Kasi doon, open doon.
Kaya gusto ko marating din.
Oo.
Open yun. Walang kulungan doon.
Yeah, thank you.
Kunyari, sa isang lote lang,
Salamat.